Isa siya sa pinakamalalaking pangalan sa mundo ng sports, isang alamat, isang kampyon, at isang inspirasyon sa bawat Pilipino. Pero bukod sa dangal at karangalan, magkano nga ba ang kinikita ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa bawat laban niya sa boxing eh? Pero bago natin simulan yan, kung bago pa kayo dito sa ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe para direct to the point tayo dito sa ating video. Hindi ko na patatagalin pa, ang pinakamalaking premyo na natanggap ni Manny Pacquiao ay sa laban kontra kay Floyd Mayweather Junior noong two thousand fifteen. Tinawag itong Fight of the Century. At alam nyo ba kung magkano ang kita? Grabe! Guaranteed purse pa lang, one hundred million dollars. Total earnings kasama ang pay-per-view, humigit kumulang one hundred twenty hanggang one hundred fifty million dollars. Kung sa piso, yan ay nasa six point six hanggang eight point two billion pesos. Hindi lang ito ang pinakamalaking kita ni Pacquiao, ito rin ang isa sa pinakamataas na bayad sa kasaysayan ng sports. Bagamat natalo si Pacquiao noong two thousand fifteen sa kanilang away ni Mayweather, hindi yun nangangahulugan na wala siyang dalang pera pag-uwi dito sa Pilipinas. At kung akala mo ay doon lang siya kumita na malaki, narito pa ang ilan sa mga biggest paydays ni Pacman. Laban nila kay Miguel Cotto noong two thousand nine, kumita si Pacquiao ng twenty-two million dollars. Pacquiao versus Margarito two thousand ten, thirty million dollars. Pacquiao versus Oscar De La Hoya two thousand eight, twenty million dollars. Pacquiao versus Timothy Bradley two thousand sixteen, kumita si Pacquiao ng twenty million dollars. Pacquiao versus Keith Thurman two thousand nineteen, kumita si Pacquiao ng ten million dollars. At Pacquiao versus Ricky Hatton two thousand nine, kumita ang ating pambansang kamao ng twelve million dollars. Pero teka, hindi lang prize money ang pinagkukuhanan ni Pacquiao ng kita. Isa pa sa mga malalaking bahagi ng kanyang yaman ay galing sa pay-per-view sales. Ang laban niya kay Mayweather lang, mayroong four point six million na pay-per-views buys. Ibig sabihin, milyon-milyong tao sa buong mundo ang nagbayad para mapanood sila at bahagi ng kita doon ay napunta kay Pacquiao. Isipin nyo naman, ang isang batang dating nagbebenta ng pandesal sa kanto, ngayon bilyonaryo, naging senador pa at living legend. Si Pacquiao ang patunay na ang sipag, tiyaga at dasal ay pwedeng magdala sa iyo sa rurok ng tagumpay. Hindi lang naman sports ang naging sandigan ni Pacquiao pagdating sa kanyang yaman. Mayroon din naman siyang mga negosyo at isa sa kanyang mga source of income, gaya na lamang sa kanyang real estate investments. May property si Pacquiao sa General Santos, Makati, Laguna, Forbes Park at sa abroad. Ayon pa sa ulat, meron siya mga buildings, mansion at hotel investments. Isa sa mga pinakakilala ay ang Pacman Hotel at ang kanyang mansion sa Forbes Park na milyones ang halaga. Dagdag pa ang kanyang mga samot-sari mga endorsements na maaaring kumita ng twenty million hanggang fifty million pesos kada brand, depende sa kontrata. Mayroon din siya mga business ventures sa iba't ibang industriya, ang Pacman H two O Bottled Water, Team Pacquiao Store, Sportswear at Merch, Restaurant Franchises, Maharlika Pilipinas Basketball League, mas kilalang M P B L. Siya ang founder at major founder ng liga. Anong masasabi mo dito sa kinita ni Manny Pacquiao? Deserve ba niya ito? May laban ba siyang pinakatumatak sa'yo? I-comment mo sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe sa The Showbizcaster, ang tambayan ng mga tunay na fan ng showbiz at sports.